Hello Ate Hi, it's me, Ate Airish. Po tayo ng mga nabili po ng aking asawa sa sale na. Ayan. Ito po yung mga nabili po ng aking asawa. Ang nakakatuwang kwento nga po nito, yung asawa ko nag-work po sa Silang Cavite. Then, bumili po nga siya dito sa Robinson, Watson. Watson ng Robinson, Santa Rosa, Laguna. So, napakalayo. Sa gabi po siya bumili. Tapos, pagpunta niya po doon sa Robinson Watson, nakapatay na po yung ilaw. Tapos, nakiusap nga po siya sa mga sales lady at guard kung pwede nga pong humabol yan. Dahil mababait po mga sales lady doon, pinagbigyan po yung asawa ko at yun nga po, nakabili po siya. Po natin yung mga napamili po ng asawa. Ito pa po ay ang mali-mali po ang nabili ng asawa ko. Yan. So, nagbigay ako sa kanya ng libre ng ganito. Yan. Kulang na lang po. Apat po ang binili niya. Yan. Buti naman hindi apat. Ang kaso nga lang, at nakakatuwa, tatlo po ang binili ng asawa ko na tatlo. Yan. Kailangan ko lang naman po ng isa, pero tatlo po yung kanyang binili. Yan. I-unbox po natin yung tatlo. Yan. Sa 38 pesos, meron na tayong mga ganito. Yan. Kailangan ko to sa mga minimake. Yan. Sa ano naman po, dalawa po yung binili niya sa same kulay lang naman din po yung binili ng asawa ko. So, isa na lang din po yung i-unbox natin. Ito po. Tada!
Kakulay ko po pala, hindi lang halata, mukha lang siyang maputi. Tada! Next na binili niya ay pang blush on. So, ang sabi ko po sa kanya, kulay pink or peach, pero wala na daw po. Eto na lang po yung nabili niya. At isa po sa pinapasuyo ko po sa kanya ay liquid eyeliner. Yan. Tuwang-tuwa naman ako at dalawang binili niya. Tapos, nung binuksan ko, <laughs> pencil. Sabi ko, liquid eyeliner. Pero ang nabili niya po ay silky eyeliner. Comment below nga po pala kung ano po yung mga napamili nyo at magkano. Mapapasana all na lang tayo lagi na lang pag may sale at wala tayong budget pambili dahil nga po sa katulad kong nanay, kailangan po talaga maging wais. Kahit may pera, hindi po natin pwede ipambili ng luho natin kung hindi po nakalaan sa luho. Ayan. Nakalagay po dito, 2019, parang may nakalagay na 2000, oh, dito nga po, 2017 pa. Mas maigi pa po talaga na alamin po natin yung mga information about sa expiration date. Comment nyo na lang kung hanggang dito nakapanood kayo at kailangan ko pumunta sa bahay nyo, sabihin nyo na lang baka naman. Code natin ngayon, baka naman, no? Baka naman. Yan. Puntahan ko po talaga ang channel nyo at manonood po ako ng maayos. Keep safe at i-keep safe po natin yung wallet natin. Yan.